Kamusta? Ako ay isang cartoon talking avatar. Ako ay pwedeng magsalita, magkwento, at magpatawa kahit hindi ako totoong tao. At ngayon pakinggan ang aking maikling kwento. Isang araw, naghamon ng karera si Kuneho kay Pagong. Tara, Pagong! Karera tayo bukas, sabay tawa ng malakas si Kuneho. Naman, sagot ni Pagong. Hindi naman laging bilis ang sukatan kundi tiyaga. At nagsimula na ang karera. Si Kuneho ay mabilis na mabilis pero maya-maya, huminto siya para matulog. Si Pagong mabagal pero tuloy-tuloy. Hanggang sa dulo si Pagong ang nanalo. Anong aral? Walang imposible sa masipag at matyaga. O di ba, kayang-kaya kong magkwento. At hindi lang yan, kaya ko ring magboses bata, matanda, babae, lalaki, kahit ibang lengguwahe pa. Gusto mo ring gumawa ng content tulad nito? Matuto kang gumawa ng talking avatar tulad ko. Pwede ka nang gumawa ng sariling cartoons. Magkwento ng Bible stories. Gumawa ng edukasyonal na content. At kumita online araw-araw. Message mo lang ang gumawa sa akin at tuturuan ka kung paano ka rin magiging cartoon content creator gamit ang A I Talking Avatar. Simulan mo na ngayon magsaya, magkwento at kumita.